Hi guys! So we're just waiting for the birthday celebrant as usual. As usual, siya gihapon ng ano, late. Always late. Family, ano lang naman to, family dinner. Wala kami masyadong bisita. Kami-kami lang family. Diba? Ready na lahat dito. Siya na inaantay namin. Yung lechon niya, ano na. Bubble gum na yung lechon niya. <laughs> Di pa namin nilalabas yung iba kasi ano, naglabas ko na yung ice cream. Kasi patungan namin yun ng ano. Ay. Patungan natin ng cake kasi dapat ano, malamig yung patungan ng ice cream. Ay, ng ice cream, ng cake. Kasi baka malusaw. Wait lang. So ito na po ang handa ni Mama, guys. Ito minarinate ko. Niluto ni Mama. Minarinate ko. Oh. Niluto ni Daddy. Sinugba ni Daddy. Niluto ko, niluto ko. Si Ara. Bigay ni Kuya. O, ayan. Diba? Ayan ang ano ni Mama. Pasta. Konti lang kasi kami-kami lang naman. Ito, yung sabaw niya, nandoon sa ano. Nandoon sa, oh, tingnan niyo. Butas. Oh. Yan lang. Kasi kami-kami lang naman family.
Dapat kayo sa 500 followers, 500,000 followers.
Pwede. Debutant si Mama. 48 years. As in, para magdedebut. Ang tagal ano. Ang tagal magbihis. Diyos ko. Slow talaga si Mama. Slow bagal. Super bagal. As in. <laughs> Ito na inaantay namin guys. As in, nilabas na namin lahat, wala pa rin siya. <laughs> Ganito lang kami pambahay lang kasi family dinner lang naman yung birthday ni Mama. Oh, di ba? Oh. Kasama yan.
Ikaw ang mag-ano ng cake? Ha? Ha? Ikaw ang mag-slice ng cake? Ha? Ha? Tapos ikaw ang mag-breaking ng lechon. No? No? Eee!
Si Tofu dead ma.
No. No. Chaman. Hmm? Ay, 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 ay.
Ah.
Eh, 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 eh. Thank. <laughs> Arte ko, arte ko. Toink. Toink, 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 toink. Arte ko. Arte. Arte ko, arte ko.
Ato ibutang atong buhi konsensya sa atong Ginoo sa Samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon nga Amahan, maayong hapon diha kanimo. Daghang salamat sa kanunay nga imong pag-uban kanamo sa among paglunod ning kalibutan. Daghang salamat sa mga trials nga among naambitan sa among kinabuhi, nagpa ano lang nga naa gyud ka sa among kiliran sa mga trials nga among na-overcome. Daghang salamat. We ask you also, Lord, forgiveness sa mga sala nga among nabuhat. You are a forgiving God. Kung unsa mga sala na mo nabuhat, in all time, you are a merciful God. Napasaylo nimo. Lord, daghang salamat sa gasa sa kinabuhi nga imong gina-enjoy every time sa among life. Every journey, additional age, every year, among gi-celebrate ang birthday sa among auntie, si Auntie Bibi, Auntie Araceli, karong adlaw. Daghang salamat sa pagkasiya. Daghang salamat sa imong paghatag nimo kaniya kanamo as among higala, mentor, auntie, mama, wife. Daghang salamat sa gasa imong gihatag sa iya for 63 years na imong gihatag sa iya.
That is a big blessing na imong gihatag siya, a big gift to her and to her family. And again, Lord, we still have to ask for your guidance and protection. Ilabi na sa among birthday celebrant nga si Mary. Kung sa may mga dreams and wishes niya dito sa iyang life, towards sa iyang life, towards sa iyang family, ikaw maghatag sa mga time diha kaniya. Ingon man, Lord, we ask also to bless this food na naa sa among atubangan karon. Kini, Lord, always namo maambitan sa among panimalay, sa among lamesa. Among pagampo is among kaigsuonan nga walay sarang makaon karong panahona. Labi na lang sa mga dalan nga walay makaon nga sa kanunay ikaw maghatag sa kanila mga grasya nga ilang ma-enjoy sa ilang life. Again, Lord, we ask you to bless this food. Ang mahatag ka namo igong kusog sa among panglawas, hindi lang sa among panglawas, kundi sa among espirituhanong pagtuo diha kanimo. Sa kanunay makapadayon kami sa pagsilbi o paghimaya sa imo ang ngalan. We also thank you, Lord, for the sa pag-uwi, pag-uli ni Adrian, be safe and warm na nakauli diri sa iyang family. Ingon man, Lord, kung sa mga dreams and wishes ni Adrian, ni Ara and they are ikaw maghatag sa kanunay sa among blessing. We ask you to bless this family, whole family, sa harm, kanang pag-uban nga peaceful and harmonious. Again, Lord, we ask you to bless our birthday celebrants and all her dreams and wishes ikaw maghatag. All these things we humbly ask in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Father, Son, and the Holy Spirit.
Amen.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ang candle. Ang candle.
Happy birthday!
Nandito ang candle ah.
Happy birthday! Oh, sina.
Happy, happy birthday.
Nadiri ang candle.
Oh, blow ka muna, blow.
Blow, blow.
Blow, blow.
Asa tong kuan?
Lighter daw, lighter.
Asa man to? Ito na.
Hindi, kumatay man. Pangin na.
Okay, before i-blow ang candle, mag-wish sa before i-blow ang candle. Okay, happy birthday to you.
Okay! Happy
One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday!
You break your lechon kay kaganiha pa ka.
Break your lechon.
Okay.
Lechon
Ambot kung kwan baliktad. Pasay.
Ito mo yung ano ah.
Paana diri.
Ah, na.
Oh.
Oh.
Sige.
Batay ka na to.
Yan.
Oh, di ba? Dili na siya ano kay dugay man kay ka.
Wow.
<laughs> Adugayan man ka.
Malutong pa, malutong, lutong.
Oh. Malutong pa.
Okay.
Okay na yan.
Kain tayo.
Na, kana.
Kain na.
Dili na siya crispy.
Oh, get your plates.
Dili na no.
Grab your plate.
Get your plates.
Dili na.
Get your plates.
Kain na.
Kaon na, kaon na.
Kaon na, kaon na.
Ciao.
Crispy pa na ganiha.
Asan ang mama?
Dugay mo kayo ka.
Mm.
Kain na.
Saan mama mo, Ryan?
Ay, wala na ang kay ang iyahang sugar
Kain na.
Tapos.
nag-low. Nagbaba ay 60, 69?
La. Kain na.
Oh,
Lagi na.
Kain na mo.
saan si Kwan? Dayday. Ay. Amping. Kampingon. <laughs> Kandingon.
Mm.
Wow! Sarap ng sabaw. Nasaan na yung ito?
Asa na ba to? Hala, nara ka.
Sila. Zaraya kay Renan.
Nasa ibutang sa cup. Kay butang og sabaw.
Oh. Kuha ng cup.
Kain na.
Oh, cup. Magkuha ng cup. Ay, pilit mo na itong pang.
Para mabutang og sabaw.
Oh, ito, sabaw.
Sarap.
Oh, cup, cup. Oh.
<laughs>
Sarap ng ano niya. Sabaw niya. Saan ba galing ito? Dito pala yun.
Kaon.
Nabaliktad. Be. Mm. Ah, the best.
Mhm.
The best talaga itong kon. Sabaw.
Lechon, lechon.
Kuan na. Lami gyud ang kuan no kaning unana nga size. Lami yang lasa ba?
Murag ka ng kung sa paluto doon tayo sa
Mo kuan siya.
Ano sila
Gusto ko na din yung size.
Lami gyud siya.
lutuon daw nila, lutuon daw nila maayo.
Lahi ang iyang lasa. Unsa?
Ano sila, lutuon daw nila maayo. Kanang murag mapupos na jud daw siya.
Lami ang kuan ba? Lami ang unod.
Oh, sige, kaon.
Di na kayo.
Pangitag crispy diya.
Sige.
Di ka na, bang ka na nag? Ay, wait. Oh.
Mga bituin ating narating, ngunit langit ko pa rin ang ngiti kapag tayong dalawa'y naging isa.
Balutin mo ako. Balutin mo.
<laughs> Kahit na ilang laksang bituin, <laughs> di kayang pantayan ating ningning.
Ay ko ate ay. Gusto na ang mo ko ang kanang nabilin
Balutin mo ako sa lilim ng iyong pagmamahal. <laughs> Nagbalot na ang kuan birthday celebrant. No, wala jud niya gipansin ang gisugba ni Daddy nga bangus oh.
Ugma na. Ugma na
<laughs> Paog yun.
Mamay ko ano sa ugma. Sa paano nato ugma.
Huh?
Maski ako pud siguro bisita di jud ko magbangus.
Kanina lang nabilin mo. 1, 2, oh? Kusog jud. Magkaon ka? Ani?
Katong tunga ni Mama.
Lami no.
Kana na lang para
Mas lami ni siya sa pagkatimpla nako. Ma, okay, gispiso man ako lang maayo.
Ana.
Ana gyud na kay for the tigulangs. You make it special for the tigulangs. No. Ah, busugan ako, oh my God. Today is a very, very cheat day. Super cheat day. I'm so busog, my God. I want to drink coffee. Again, you want to drink coffee? Napa man ba ako? Nali ko ano? Duha ko ka baso nga macaroni ako nakaon, yatay na ni. <sighs> Tapos ang birthday ni Mama. Mama's birthday is, ano, tapos na. <laughs> Aray ko!